Ngayong gabi sa inyo, guys. Nandito tayo sa kwan, sa plaza sa mga President Roxas. May mga dayo na mga ati. Ayan, mga kabataan sa mga ati. Ito sila, dito sila natutulog sa panapa sa nga aton nga banwa. Ayan. May mga dala naman silang kwan ng ano yun, ng karton na natulugan nila. Ayan. Ayan, mga ginikanan sa mga Aeta. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan, mga anak sa mga ati. Tapos may video din, may kuwan din sila, may ano gani, may cellphone din sila. Ayan, oh. Ang tatay niya, no. May cellphone din, oh. Ayan. Guys, tulog na tulog sila. Ayan. Tutulog na sila. Ay, medyo madilim kasi, guys, madilim yung natutulugan nila. Ayan. Madilim. Ayan, kaya hindi pa natutulog yung mga anak nila. Nandito sa labas, oh. Dito highway ito, mga guys, highway. Ayan, highway. Dito sila sa gilid ng kwan natin, natutulog. Ayan. Marami sila rito, mga guys. Oo, ayan, oh, mga kwan. Ayan. Ayan mga guys. Ayan. Ayan. Ayan, kawawa naman sila, natutulog lang sa, ayan ang mga ina ng ati yan. Ayan, guys.
Na kawawa naman, nandito sila sa gilid lang ng highway, natutulog, mga guys. Dito sa palapa ng, ito yung, ayan, ito yun, mga guys. Bali, ito yun. Highway. Itong highway po. Yan. Yan ang palapa, palapa. Ayun sila, natutulog. Yun, yun. Di pa ito, dadagdag pa 'tong mga atin ito, marami 'to. Marami pa ito, masiga datingan sila. Oo, marami 'to. Marami pa 'tong darating na mga kasamahan niya. Baka sunod na araw. Ayan. Hasta na lang dito tayo, mga guys. Maraming salamat. Sana panoorin niyo po hanggang sa matapos.